Wala.
Sino una? Ako na?
Kayo po.
Ikaw na nga eh.
Ako una.
Ano yan eh?
Okay. Oh, game na to ha.
Game na kaya, game na. Oh, start na.
Final na yan.
Game na!
Sige, taga, tapos.
Game na.
Oh.
Brother Arman.
Ikaw, ikaw ba kaya, brother? Kung i-direkta kaya doon, hindi pwede?
Alin?
Hindi, Johnny, game na yan ha?
Basta dito sa lamisa lang to.
Oo, bawal dito.
Alam Wag, okay.
Ah.
Okay, ako na.
Oh.
Pag nag-bounce doon, bumalik, bawal yun ha?
Hindi na count Okay.
Oh, sige, okay. A- ako na.
Si Brother Arman! Si Brother Arman ang...
Oh, next, next.
Meron pa.
Pwede naman bumalik.
Oh, basketballista.
Wow!
Wow, basketball style yan.
Basketballista, oh. Wala.
Sorry.
Panis. Ah, wala.
Wala. Oh, next, next, next.
Next, next, next.
Ah.
Brother Sinoni ko na.
Mahirap, mahirap.
Ay, Brother Arman, Brother.
Mahirap pala, akala niyo ah.
Kailangan may technique eh.
Ayaw ni Brother Sinunong ano ah.
Di, di pa nakuha yung technique eh.
Sige, mamaya, bilangin natin.
Asan yung five? Nasaan yung five?
Wala, wala.
Doon sa gilid yun eh.
Ay,
Ah, wala, wala.
Wala.
sayang.
Kaya pala, mababa lang talaga eh.
Okay. Bila, ah, isulat mo na.
So panalo na si Brother Arman.
Ano yan?
Wala.
Half din ha?
Wala
Ah,
Up din na, oo.
na.
half dinar na yan, isang shot.
Oo.
O, di ikaw na.
Oh, yun, may mga ano
Ano pag
Brother Sinon,
eh.
Brother
Oh, next.
ikaw na.
Sinan, ikaw daw.
Kayo na.
Brother si basta, to, ano
Ano bang ano?
Kaya ba,
lang.
Basta shoot mo, may presyo yan.
Sinon? Kahit na, ba't, ba't shoot mo kahit saan dyan?
Oo, paikot.
Oo.
Ah, pasok lahat yun.
Paikot.
Oo.
Oo, may mga presyo yan.
Oo. Pasok lahat.
Oh, yan, yan.
Yan, sige.
Half din ha? No, dito isushoot, hindi dito.
Ay, ayun.
Oh, ito pag-asa.
One dinar.
Ganun.
Ay, wala na.
Wow.
Wow!
Oh, next, next.
Ganon-ganon lang.
Okay na.
Ganun pala yun. Ganun pala.
Si Sir Ali.
Ano
Ba, anak one dinar ah.
Ah, yan pala. Si
Akalain mo tinapon na lang, na-shoot pa.
Galing ah.
Hindi kasi dito balbog pag ano.
Oh!
Ah, ulo mo naman.
Ah, wala.
Kala ko mas mahal.
Hindi pag ginagaya nito magbalbog.
Ma- 10 KD yata.
Hindi kasama yung ulo ko.
Okay.
Walang walang sulutan.
Walang price, walang ano yan, price.
Madulas dun eh.
Uy, shoot.
Oh.
Hoy, ah, ay,
Wala.
Oh, counted.
One.
alalahanin mo pang Georgia yan.
Wala.
Ah!
Wala.
Nakakainis.
Hindi, pag ganyan mo.
O ano na yan? Panalo na yon?
Wala.
Eh, ganyan mo para tumalbog.
Hindi, dami pa eh.
Five. Oh, tinuro.
Oh, nagtuturo pa eh, oh.
Sampu lang yun.
Dito, tapos.
Hanggang tatlong round.
Bot, nagturo.
Hanggang tatlong round, oo.
Tatlo ulit.
Hanggang tatlong round, oo.
Tulog yan.
Yun ah!
Ano mo eh. Ibig sabihin. Yan.
Yun ah!
Akala niya.
Malakas yung ano mo.
Next, sino ba? Ikaw na.
Brother Charlie.
Next, next, next.
Ay, bid, bid.
Sister ta dyan.
Ah, dito ka.
Ayun, nandun sa sulok.
Ah, sige.
Nandun sa sulok.
Ready na? Okay.
Pero mahirapan ako mag-ano ng sapatos. Oo.
Oh.
Wala.
Oh.
Oh.
Yung parang galit ka na lang eh.
Galit na!
Parang galit ka na lang eh.
Ah, palitan mo ako.
Tama na yan. Oh.
Oh.
Nakuha mo na bro?
Bawal pala magalit. New Year, New Year.
New Year. Bakit di ko makita yung screen?
Sige. Oy, oy, paa mo.
Ay, ano ba?
Ah, disqualified ka.
Oh. Ah,
Ah.
Diyan, yung hanggang doon.
hanggang dito lang.
Ah!
Oo.
Bakit parang malaki ang agwat?
Iba, i- ganyan oh.
Hindi.
Isang dangkal lang oh. Ah, nagturo ka pa.
Iba, ibang
Para nakashoot
Tama na yan. Oo, turo ka
Ako nga,
Para
pa. ah.
tinuro, tinuruan niya pa ako eh.
lamang nung nakawang ah.
Okay.
Hanggang dito lang.
Oo, hanggang dyan lang.
Oh.
Huwag ka lalampas.
Para tumalbog kasi pag ihag, ah, pag walang ano.
Sige.
Ay!
Oo, magaling.
Kay Georgia yan, kay Georgia.
Hoy!
Hoy!
Nakanaming!
Isang talbog lang dapat.
Wala yun, isang talbog lang.
Anong pinag-ano mo?
Nagcounted yun.
Kanina ka pa, ah. Ikaw nagbibideo, hindi mo alam.
Isang talbog lang. Ah, isang talbog. Akin na, trial Hoy, hindi ah.
Isang bounce lang.
Hindi, wala, wala trial.
Kanina ka pa nagbibideo, di mo naiintindihan.
Kanina pa yun. Oh, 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 pa mo. Saan pumalo?
Disorient...
Hindi, ganyan
Dis...
Akin na yung pumalo.
talbog.
Marinig pa pag lumagpas ha.
Pag lumagpas.
Disoriented yung ano, yung player.
Pag lumagpas.
Ay, sarap Oo, isang talbog, shoot.
Isang talbog yun.
Oh!
Ayan.
Wow!
Nakadalawa sana ako shoot.
Eh, kung tayo, Sister Lorna.
Still Lorna.
Sister Lorna.
Mahirap din.
Dapat dito yung video.
Hindi, may ano yan, may technique ko rin.
Oh, sino lang?
Dito na to, alam ko.
Ah, si Buddy Charlie.
Ang hirap naman yan.
Uy! Dali lang yan. Dito mamaya.
Yan.
Yun oh!
Oo!
Ay, wala, tumalbog.
Hindi, tama. Tama,
Tama, tama,
Ay,
di ba?
tama.
tama.
Isa, isang bounce lang.
Tumalbog lang sa karton.
Oo, okay.
Oo.
Ano yan?
Kasi sa
One, two
Uy, one
tray na siya eh.
ha, eh.
dinar.
Steady.
Ah,
Hindi eh.
Oh, Charlie.
Brother Charlie.
Brother Charlie.
Dapat maliit.
Ibang game naman.
Ano na to? Okay.
Oo.
Sarap, sarap ang tawa nyo ah.
Dapat isang bagsak lang talaga eh. Yun.
Ay, tingin na lang, oh.
Yung tawa ni Brother Arman nakakaasar.
Mahina, mahina ano, isang round.
Ako naman, kung apat.
Kano na.
Hindi, tatlo lang.
Tatlo lang daw po.
Ano lang?
Mamaya dalawa na.
Tatlo lang.
Hindi, tatlong rounds. Ay, tatlo.
Yung paa ah. Ah.
Oh, one.
Eh, sarap.
Uy!
Oh,
Oh!
Muntik na.
science.
Sarap-sarap ang tawa mo tapos tatanungin mo ako.
Oh, dinadakdak ko, uy!
Oh!
Oy.
Uy, mukhang Basketball yung
Uy, muntik na sa five.
Muntik lang
style.
Magkano yung ano niya?
ah.
Muntik na sa five.
Nakuha technique, oh.
Wala.
Leonard.
Dap.
One dinar.
Sarap-sarap ng tawa mo tapos tata-
One dinar.
Dapat dito lang, dito lang oh.
Mm.
Oh.
Kahit ano, na-check na ng DTI, hindi ka talaga
Oo, kanya-kanya ano yan.
Yun oh!
panalo. Oo, the place.
Oo, wala.
Lapit tayo.
Yun oh! Bah!
Oo!
Uy.
Nag-practice to mag-asawa. Tignan mo sila lang sila.
Nag-practice to.
Na-practice talaga to eh.
Wala, wala.
Nag-practice sila kasi sila lang
Ay?
Ruba!
nakaka-score.
Roba half dinar.
500.
Roba sa ito,
Ruba sa
Ruba,
nakarami na
500.
500.
siya.
Magkano? Magkano?
Nakarami na.
750?
Lani, lani.
Sinon!
Brother Sinon, ikaw ulit.
Lani.
Tapos ako.
Ikaw na nga!
Ikaw ulit.
Hindi, sino yung kasunod kanina?
Ito.
Yung sa
Si Brother
Ay,
listahan ni Sister
Sinon.
dalawa to.
ano, Lorna.
Uy, 750 plus ilan kanina?
One, ay kalahati.
750 na.
Half dinar?
500.
Mga babawi yung kanyang ano ah.
Uy, one roba na.
O ba yun oh?
Uy, muntik na sa
Oo!
Oo, ito.
Alam na.
5 dinar oh. Wow!
Ganun yung, ganun yung style, yung mukha.
Uy!
Hindi na dagdagan.
Ruba.
Hindi.
Tayo.
Ay, KD.
Roba.
Ikaw naman, Sister
Two
Oh, babawi ako
Alice.
dinar, two dinar.
mamaya.
Wow!
Wow.
Wow!
Magkano? Magkano?
Two dinar, two
Ito.
Wow.
Dapat pag
dinar.
Oh, Ali.
nag-shoot, gumagano yung mukha.
Ah, sino na?
oh.